Isang ina, tinuruan ng leksyon ng anak tungkol sa Facebook at nag-backfire ito. Ang twelve-year-old na anak ni Kira Hudson na si Amia ay gustong magkaroon ng Facebook account pero hindi sang-ayon dito si Kira. Para mapatunayan na siya ay tama, nag-post si Kira ng litrato ni Amia sa Facebook at sinabihan ng mga tao na i-like at i-share ito para maipakita kay Amia kung gaano kabilis kumalat ang mga bagay-bagay sa Facebook. Pero hindi inakala ni Kira na ang litrato ni Amia ay masashare ng libo-libong beses at umabot pa sa four chan na may mga users na kilala para sa kanilang pagiging mapagtanggol at loko-loko. Nirepost ng mga four chaners ang litrato ni Amia ng ganito at ganito. Pagkatapos ay hinanap nila ang address at phone number ni Kira at tinawag-tawagan nila ito at pinadalhan pa siya ng mga pizza. Sa huli ay natuto rin si Kira at tinanggal ang litrato ni Amia sa internet. Hindi namin alam kung ano masasabi ni Amia pero may feeling kami na nahiya ito sa ginawa ng kanyang ina. At hindi pa yan ang ending. Pinublish ng Huffington Post ang isang sulat mula kay Kira na nagpasalamat sa internet sa pagturo sa kanya ng mahalagang leksyon tungkol sa online security.